Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung parts ng breather mga boss sa bandang ibaba. Dahil dalawa yung buubuuhin natin, kailangan idikit natin mga boss para sa pag-layout natin, isa lang layout mga boss, dalawa yung resulta. Ganito lang pala tayo mga boss, paano tayo bumuo. Kailangan mga boss, yung lahat ng parts mga boss, kailangan nakakat na lahat. Para sa pag-assemble natin mga boss, tuloy-tuloy na. Kabit, kabit na kabit ka na lang, hindi ka magkabit, cut, kabit. Kailangan yung lahat ng parts mga boss, kailangan nakapisa na para tuloy-tuloy ng pag-assemble. Ganyan lang tayo mga boss, paano tayo mag gumawa at saka mag-assemble. Ganon din sa mga hanging cabinet mga boss. Kailangan yung parts mga boss sa loob, unahin natin sa pag-assemble. Pagbuo, hindi yung sa siding unahin. Yung mga mahirapan tayo sa paglagay ng pako mga boss, yan yung unahin natin sa pag-assemble. Ang, ang naka-advantage mga boss, yung sa loob yung unahin natin sa pagbuo, hindi sa labas, para andali lang, madali lang gawin ang trabaho kung sa loob yung unahin mga boss. Ganyan lang tayo mga boss, paano tayo magbumuo at saka mag-assemble. Then kini ito mga boss, ito yung gawin nating edging sa harapan ng M C B speaker mga boss, para maganda naman tignan, hindi makita yung ply ng plywood. Ito mga boss, ang lapad nito mga boss, katingin natin ng seven eight, parang mas, mas kapal siya sa plywood para paglinis natin, meron pa tayong option sa paglinis. Then ito mga boss, katingin na natin sa banso mga boss. Ito lang pala ang pag-advantage natin mga boss, meron tayong banso. Dahil kung wala tayong banso mga boss, mahirapan tayo sa paglagay ng edging. Ito lang po yung pag-advantage natin mga boss, may makakatayo sa kahoy, then makalagay tayo ng edging. Pero sa akin mga boss, ayaw kong gumawa mga boss ang walang edging. Kailangan merong edging mga, mga boss para maganda naman tignan. I-suggest ko sa may-ari nga kailangan merong edging para maganda naman tignan. Yan lang po ang i-suggest ko sa kanila mga boss, nga ganito tayo gumawa ng mga gumawa ng mga basta plywood ang mga materyales, kailangan lagyan ng edging. Yun lang ang nakasanayan natin, nakasanayan natin mga boss, nga kailangan lagyan natin edging basta plywood. Ito mga boss, dalawang side lang ang linisin natin mga boss para ikabit natin. Pagkatapos mga boss, pagkatapos natin makabit mga boss, linisin na natin gilid-gilid at saka sa harapan.
Ito lang po ang diskarte mga boss, kailangan dalawa lang yung linisin. Then ito mga boss, ito yung siding mga boss, apat na piraso yung siding kasi dalawa yung bubuuhin natin. Ito na, ito na yung one mga boss, ito na yung edging. Ang kapal pala nito mga boss, three fourth, uh, three eight. Then mapinish ito mga boss, mga five sixteen or one fourth. At least meron siyang edging, mas manipis pero at least na edging. Ito mga boss, medyo makapal ito mga boss, yung lapad niya kasi eighteen inches. Ang may edging mga boss, mas maganda naman sa pagkatapos yung resulta kaysa walang edging. Then sa gilid-gilid niya mga boss, yung plywood to kahoy mga boss, meron ng kuan, lagyan natin ng masilya, yung body filler para maganda naman tignan. Pero ito mga boss, wala itong pintura. Ang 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 pagkuha naman sa may-ari mga boss, wala lang pintura. Ang sa akin mga boss, assemble tapos ikabit yung speaker. Parang ready to use na pero wala lang pintura. Ang pako pa lang ginagamit natin mga boss, yung uno, yung finishing nails. Kasi manipis lang ito mga boss, three eight. Tapos tapos yung pako mga boss, yung yung ulo niya, kailangan pa natin ibaon para hindi makikita at saka paglinis natin sa harapan hindi siya aabot sa planer. Kailangan natin ibaon mga boss. Kaya sakto lang yung uno mga boss, yung pako. Din ito pala yung one mga boss, yung sa bandang itaas at saka sa ibaba. Apat na piraso din ito mga boss. Ang lagyan natin ng edging mga boss, sa harapan lang mga boss, walang sa likuran hindi na lagyan. Nandito lang sa harapan mga boss. Lahat ng part sa harapan kay lagyan natin ng edging para tulad ng sinasabi ko mga boss, mas maganda merong edging. Darating ang panahon mga boss, hindi yung matutuklap yung harapan ng plywood, yung ply, pag mayroong edging. Kasi mga boss, nakadikit yun, meron niyang white glue, nakadikit, hindi matutuklap darating ang panahon mga boss. Ito pala yung sa breather mga boss, sa bandang ibaba mga boss, yung breather niya, meron lalagyan natin edging yung dalawa.
Then pagkatapos ito mga boss, patuyuin muna mga boss. Kailangan mga boss mga twenty-four hours para madik, uh, dikit na dikit, or twelve hours kung may wala ka nang gagawin. Ito mga boss, kailangan natin pedikit. Mag, mag, magagawin natin sa susunod mga boss yung mga yung mga kan mga boss, yung mga breather niya. Kaya symbol muna natin yung mga butas sa speaker at saka yung sa harapan na daanan, daanan ng speaker, kailangan natin na butasan. Patuyuin muna natin ito mga boss para pagbalik natin tuyo, tuyong-tuyo na. Ito na po yung diskarte mga boss, kailangan buuhin yung nasa loob bago natin magas, bago natin buuhin yung yung lahat, yung kumbaga mga boss, yung M C B box. Kailangan unahin natin yung nasa loob para hindi tayo mahirapan. Ito lang po yung diskarte mga boss. Kung sa akin lang masusunod, ito yung mas maganda. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss. Follow, like and share lang mga boss sa ating Daily Works.